Isang masayang araw po. Ito ang ating mga pinakabatang palakihin, mga pinakahuli nating naiwalay. Karamihan po sa mga ito ay March born. <clears throat> So, sixty-one heads po ang mga ito. Halo, may anak si Rocco at may anak rin po si Mario sa mga ito. Halo po sila galing ng second breeding pen at ng ating consolidated pen. Yung laman mga inahin po natin sa consolidated ay talagang mahina na pong mag-anak. Kaya talagang nakaprogram na for culling. Madedelay nga lang po yung ating pagkal. Gawa ng nagkaroon po ng accidental mating. Nakatalon po yung isa nating barako, kaya maghihintay pa po tayo. Itong second weaning growing, ang laman naman po ay magkahalong March at April. Ang mga ipinanganak, marami na po ang nag-good size na rin sa mga ito. Pasok ako mamaya para mas maipakita. At itong ating third pen ay may mga twenty o thirty heads pa po tayo dito. Nandito yung ating mga malalaking baboy na di magtatagal ay magiging pang-deliver na po. So, yung nag-stagnate na tubig na ganyan, uh, aayusin po namin yung drainage. Meron po labasan somewhere dito yung tubig na yan. Kailangan lang sundutin para matanggal po yung bara ng lupa. Hindi po magandang nag-i-stagnate ang tubig sa loob ng kulungan, lalo na po sa may pakainan. <clears throat> Ay mali po pala ako. Ito yung pinakahuli nating mga iwinalay. Hindi po yung nauna kong ipinakita. So sixty plus heads po ito.
So ito ang pinakabata. Ito po ang March, April. Mali na naman ako. Yung pangalawang pen po ay February, March yung mga yon. Ito po ang ating mga March, April. sixty plus heads po ito. Lahat ay galing dito sa ating second breeding pen. Magkahalo po. Merong galing dito sa expansion at meron pong galing dun sa likod doon na siya nating original area. So ito naman po, ang mangyayari niyan, pipiliin na natin yung mga malalaki pong inahin. Tulad po niyan si Pula. Malaking inahin po yung si Pula. Itatawid na po natin <clears throat> pagkapanganak po. Dahil nakastahan na po itong mga ito. Pagkapanganak po ni Pula dito, itatawid ko na siya kay Mario para si Mario na po ang susunod na kakasta. At mas mabilis na po nating mapapalaki yung ating mga next generation. Kasi po nakita namin na talagang malaki ang diferensya ng paglaki ng mga anak ni Rocco compared po sa mga anak ni Mario. Dito naman po ay pupurbahan pa natin itong ating mga bagong boar. Dalawa po ang junior boar natin, yung si Batik at yung kapatid niya pong nasa kabila na si Pingas. Napingas po kasi ang tinga nun, nung nag-away yung dalawa, nung para po sa dominance sa kanilang area. Kaya po pinaghiwalay na namin muna sila. Dito po si Batik at doon sa original area si Pingas. Meron tayong fifteen heads po doon ng mga inahin at dito po ay meron tayong twenty heads. Pero pareho po namin babawasan ang areang ito at pagkatapos po ay pagsasamahin na namin ang mga inahin, mag-aalis po tayo ng bulugan. Isang bulugan lang po ang matitira dito sa ating second breeding pen at sa thirty-five na inahin po natin dito, malamang ay mga twenty-five din ang matira. Gawa po ng yung iba, yung malalaki po, ay itatawid na natin doon kay Mario.
So, ang isa pong pag-aaralan namin dito ay yung performance ng ating mga boar dahil meron po tayong dalawa pang Pampanga Native Cross Quezon Black na sarili nating produce dito sa farm. Tapos po, may mga future boars tayo. Yung mga anak ni Kay, wala po akong kakapunin. I-save po natin yon para pwedeng maging breeder at lahat din po ng mga babaeng anak ni Kay ay ikikip ko. Nakaanak na rin po yung ating dalawa pang Q B Cross Berkshire. Titignan ko po yung mga anak ng mga yon. Ang mga anak po nun ay bali lalabas na twenty-five percent Berkshire, fifty percent Q B, at twenty-five percent na Pampanga Native. So pag-aaralan po natin kung ano ang magandang gawin para sa ating next breeding sessions. Pipili na po tayo ng mas magagandang inahin, tulad po na nasabi ko sa inyo noon. Um, pag marami na to po tayong mga mapagpipilian, yung color po ay isasama ko na sa selection na kung hindi man siya pure black ay marami po ang black sa katawan ng ating mga ititirang mga breeders. Tapos po, mas importante, yung malaki at malaman ang kanilang magiging forma. So yan po ang ating magiging galawan dito sa four A Animal Farm para po makapag-produce tayo ng mas magandang quality na mga litsunin at hopefully po in the near future ay makapag-produce din tayo ng mga baboy, hindi lang po for the lechon purpose, kung hindi para po sa table market na rin. Kung makakapagpalaki po kasi kami ng mga eighty kilos in six months, parang hybrid na rin po yon. six to eight months po, kagandahan na pangkatay, malambot pa po ang karne nun. So, kung maka-attain natin ang ganung goal sa tamang breeding at tamang pagpapakain, isa po yon sa nais kong maging target para po makapag-provide tayo ng healthier meat choice sa ating pagluluto. Kasi po ako ngayon nagkakatay ng sarili kong gamit sa bahay, mga twenty-five kilos po yung kinakatay ko at manipis pa ang taba.
Pag tumatanda po kasi ang native, kumakapal ang taba. Yung iba pong inahin na kinakatay namin, kuminsan ay two and a half inches na ang kapal ng kanilang back fat. Tapos, pero po dun sa back fat, makapal din po ang belly fat. So, kaya nga po ako ay nag-eksperimento sa breeding natin. Hindi lang po para mapabilis ang ating pagpapalaki at mas maganda po ang maging meat quality ng ating mga litsunin, kung hindi para makapag-develop din po tayo ng mga alagain sa darating na panahon para naman po sa table market. So yan po ang ating plano dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.